Pwede ba ilaro? Mawawala ba 'to 'pag na-warm up? Mawawala yan, kaya lang, eh, matama ang ano, matama yan, eh, upper body yan, eh, 'di ba? Da-drive ka, babangga ka, ganyan, matama yan baka ma-aggravate, eh. So yun yung nakikita ko pare, na kay Kai Sotto, na hindi na ipinilit at baka ma-aggravate, eh. Sino ba naman ang hindi ibibigay ang lahat pare, 'di ba?
Mm.
Eh, nanalo ka sa ang ganda ng unang ano mo, unang tune-up games mo, dating nung Latvia tinalo, Georgia kahit talo tayo nandun pa rin, eh.
Oo. Latvia. 2 games.
'Di ba? So ibig sabihin ito na yung level, eh, ba't di mo naman ilalaro?
Oo.
Siyempre ayan, eh, desisyon na rin ng ano yan, ng buong team, especially yung mga coaching staff. Sila na rin kasi siyempre hindi naman siyempre inaalala mo rin naman yung future ng player. 'Di ba? Eh, alam niyo po mga netizens, mga talakers, eh, siyempre naman, eh, alam niyo po sa ganyang mga basketball, contact sports, eh, talagang nangyayari yung mga injuries.
Oo.
At talagang swerte mo na lang 'pag talagang nakakatapos ka ng season, whether it's PBA or NBA or for that matter, itong FIBA na walang nangyayari.
Hmm.
Okay yung plus factor. Pero alam po natin na minsan may nangyayari na ganyan na hindi naman natin inaasahan. Kaya ang tawag nga dyan, eh, accident, eh, dahil hindi prepared na nagkaroon. Kaya nga sinabi accident, eh, di ba?
Hmm.
So yung nangyari kay Kai, talagang it was a big blow for us kasi nahirapan sa rotation si Coach Tim Cone, di ba?
Mhm.
At ang nakita ko, very evident na nangyari dyan, eh napagod si June Mar.